Noong May five, nineteen ninety-nine, isang hatol ang ibinigay na yumanig sa bansa. Ito ay isang kaso na nakakuha ng atensyon ng buong bansa at ng mundo. Larrañaga, Guzman, James Andrew Uy, James Anthony Uy, Rowena Adlawan, Alberto Caño, at Ariel Balansag, mga pangalan na iukit sa mga talaan ng kasaysayan. Convicted beyond reasonable doubt for the heinous crimes of kidnapping and serious illegal detention. The sentence, two consecutive life imprisonments. Ngunit, hindi tumigil doon ang hustisya. Inutusan sila na bayaran ang pamilya ng biktima sa kabuuang two hundred thousand pesos para sa aktwal na pinsala at limang milyong piso para sa moral and exemplary damages. Ngunit sa likod ng mga numerong ito ay may isang kwento ng sakit ng pagkawala at isang sistema ng hustisya na nagsusumikap na ayusin ang mga bagay. Sumali sa amin habang sinusuri natin ang resulta ng landmark na kaso na ito. Don't forget to subscribe for more gripping documentaries and analysis. Pagkawala nina Marijoy at Jacqueline Chiong. Noong gabi ng July sixteen, nineteen ninety-seven, ang magkapatid na Marijoy at Jacqueline Chiong na nakatira sa Cebu City ay hindi nakauwi sa inaasahang oras. Malakas ang ulan at naisip ni Missus Thelma Chiong na nahihirapan lamang sumakay ang kanyang mga anak. Kaya inutusan niya ang kanyang dalawang anak na lalaki na si Bruce at Dennis. Umuwi sila nang wala sina Marijoy at Jacqueline. Hindi makatulog si Missus Chiong ng gabing iyon. Kaagad alas singko ng umaga, sinimulan ng kanyang buong pamilya ang paghahanap sa kanyang mga anak na babae. Ngunit walang bakas ng mga ito. Kaya naman humingi ng tulong ang pamilya sa pulis na magpatuloy sa paghahanap. Ngunit gayunpaman hindi nila mahanap sina Marijoy at Jacqueline. Samantala, noong umaga ng July eighteen, nineteen ninety-seven, isang Rudy Lasaga ang nagsumbong sa pulisya na natagpuang patay ang isang dalaga sa paanan ng bangin sa Tanauan, Carcar, Cebu. Nagtungo si Officer in Charge Arturo Unabia at tatlo pang pulis sa Tanauan at doon natagpuan nila ang isang patay na babae na nakahundusay sa lupa. Nakadikit sa kaliwang pulso niya ang isang posas, napunit ang kanyang pantalon, nakataas ang kanyang orange na t-shirt sa kanyang dibdib at hinila pababa ang kanyang bra. Ang kanyang mukha at leeg ay natakpan ng masking tape. Narito ang pangalawang parte ng kwento, The Revelation of Russia.
Nalutas ang misteryong bumalot sa pagkawala nina Marijoy at Jacqueline. Si Rusia na binabagabag ng kanyang budhi at paulit-ulit na bangungot ay umamin sa harap ng pulisya na lumahok siya sa pagdukot sa mga kapatid na babae. Pumayag siyang muling isabatas ang paggawa ng mga krimen. Noong August twelve, nineteen ninety-eight, nagpatotoo si Rusia sa harap ng trial court kung paano ginawa ang mga krimen at kinilala ang lahat ng mga nag-apela bilang mga may kasalanan. Idineklara niya ang kanyang conduit kay Franco Juan Larrañaga ay si Rowen Adlawan na nakilala niya kasama ang magkapatid na si James Anthony at James Andrew Uy limang buwan bago ang paggawa ng mga krimen na kinasuhan. Kilala niya si Josman Aznar mula noong nineteen ninety-one. Nakilala niya sina Alberto Caño at Ariel Balansag noong gabi ng July sixteen, nineteen ninety-seven. Noong Hunyo fifteen, nineteen ninety-seven, habang si Rusia ay namamayagpag sa Cebu Plaza Hotel, Cebu City, nilapitan siya ni Rowen at inayos na magkita sila kinabukasan sa bandang alas dos ng hapon. Nang makita sila kinabukasan, sinabihan niya si Rowen na manatili sa Ayala Mall dahil magkakaroon sila ng big happening sa gabi. Sa lahat ng oras, naisip niya na ang malaking pangyayari ni Rowen ay mangangahulugan ng group party o scrooging. Nagtagal siya sa Ayala Mall hanggang sa dumating ang takdang oras. Ang pagdukot kina Marijoy at Jacqueline Chiong. Bandang ten thirty ng gabi, bumalik si Rowen kasama si Josman. Nakasalubong nila si Rusia sa back exit ng Ayala Mall at sinabihang sumakay sila sa isang puting kotse. Napansin ni Rusia na may nakasunod na pulang kotse sa kanila. Pagdating sa Archbishop Reyes Avenue sa parehong lungsod, nakita niya ang dalawang babae na nakatayo sa waiting shed. Hindi pa niya alam na sina Marijoy at Jacqueline iyon. Inihinto ni Josman ang puting sasakyan sa harap ng waiting shed at lumapit sila ni Rowen at niyaya sina Marijoy at Jacqueline na sumama sa kanila. Ngunit tumanggi ang magkapatid dahil sa inis. Sa pagtanggi, hinawakan ni Rowen si Marijoy habang hawak ni Josman si Jacqueline at pinilit na pinasakay ang dalawang babae sa kotse. Si Marijoy ang unang nakapasok sa loob kasunod si Rowen. Samantala, itinulak ni Josman si Jacqueline sa loob at agad na pinaandar ang puting kotse. Umupo si Rosia sa front seat katabi ni Josman. Labing apat na metro mula sa waiting shed, nagawa ni Jacqueline na makababa ng sasakyan. Hinabol niya si Josman at ibinalik sa sasakyan. Hindi na nakipagsapalaran sina Rowen si Jacqueline sa dibdib at sinuntok si Marijoy sa tiyan, dahilan para mawalan ng malay ang dalawang babae. Hiniling ni Rowen kay Rusia ang packing tape sa ilalim ng upuan ng huli at inilagay ito sa bibig ng mga babae. Sabay din silang pinusasan ni Rowen. Ang mga puti at pulang kotse ay tumuloy sa Fuente Osmeña, Cebu City. Fuente Osmeña, ipinarada ni Josman ang kotse malapit sa isang Mercury Drugstore at hinimok si Rusia na magtanong kung ang isang van na nakaparada sa malapit ay for hire. Isang lalaki na nasa paligid ang sumagot na hindi, kaya agad na umalis ang grupo.
Huminto muli silang dalawang sasakyan malapit sa Park Place Hotel. Nakipag-usap si Rusia na umarkila ng van pero walang available na van. Kaya naman, tumilapon ang mga sasakyan sa isang bahay sa Guadalupe. Tragic end of Marijoy and Jacqueline Chiong. Pagkatapos dinala ng grupo sina Marijoy at Jacqueline pabalik sa puting kotse ay tumungo ang dalawang sasakyan sa South Bus Terminal kung saan naka-hire sila ng puting van na minamaneho ni Alberto at si Ariel ang konduktor. Si James Andrew ang nagmaneho ng puting kotse habang ang iba pang grupo ay sumakay na sa van. Naglakbay sila patungo sa timog ng Cebu City. Iniwan ang pulang kotse sa South Bus Terminal. Unti-unting lumalakas sina Marijoy at Jacqueline. Tinapik muli ni James Anthony ang kanilang mga bibig at sabay silang pinusasan ni Rowen. Sa daan, huminto ang van at ang puting sasakyan sa isang barbecue store. Bumaba si Rowen sa van at bumili ng barbecue at Tanduay Rum. Nagpatuloy sila sa Tanauan. Pagkatapos ay ipinarada nila ang kanilang mga sasakyan malapit sa isang bangin kung saan sila nag-inuman at nag-pot session. Maya-maya, hinila nila si Jacqueline palabas ng van at sinabihan niyang sumayaw habang pinapaikutan nila ito. Siya ay itinulak mula sa isang sulok at pinupunit ang kanyang mga damit. Samantala, sinabihan si Husman si Larrañaga na simulan ng halayin si Marijoy na naiwan sa loob ng van. Ginawa naman ito ni Larrañaga at pagkatapos ng labinlimang minuto ay lumabas ng van sa nagsasabing sino ang susunod. Pumasok si Rowen, kasunod sina James Anthony, ang driver na si Alberto at ang konduktor na si Ariel. Ang bawat isa ay nagpalipas ng ilang minuto sa loob ng van at pagkatapos ay lumabas ng nakangiti. Pagkatapos ay binuhat nila si Marijoy palabas ng van at dinala si Husman si Jacqueline sa loob ng sasakyan. Lumabas si Husman mula sa van pagkaraan ng sampung minuto. Sinabing kung sino ang may gusto sa susunod ay bilisan mo. Pumasok si Rusia sa loob ng van at hinalay si Jacqueline. Kasunod si James Andrew. Sa pagkakataong ito, dinala siya nina Rowen at Ariel sa bangin at walang awang itinulak na halos one hundred fifty metro ang lalim. Para naman kay Jacqueline, hinila siya palabas ng van at itinapon sa lupa. Nakaipon ng kaunting lakas, sinubukan niyang tumakbo patungo sa kalsada. Sumakay ang grupo sa van, sinundan siya at pinagtatawanan siya sa pamamagitan ng pagsigaw. Tumakbo pa! May dumaan na tricycle. Dinala ng grupo si Jacqueline sa loob ng van. Binugbog siya ni Rowen hanggang sa mahimatay. Bumalik ang grupo sa Cebu City kasama si James Andrew na nagmamaneho ng puting kotse. Bumaba si Rusia sa van sa isang lugar malapit sa Ayala. Pakinggan natin ang mga testimonya ng saksi at alibay ng depensa.
May mga ibang tao na nakakita sa mga sinapit ng magkapatid at sa nasaksihan ni Rusia. Sina Sheila Singson, Annalie Cunahap at Willard Redobles ay tumistigo na kinausap nina Marijoy at Jacqueline sina Larrañaga at Guzman bago sila dinukot. Nakita ni Ronald Tasilo si Jacqueline at na bumaba at tumakbo palayo sa isang puting kotse, at sinundan siya ni Guzman at hinawakan siya pabalik sa kotse. Nagpatotoo si Alfredo Duarte tungkol sa kanyang mga obserbasyon sa barbecue stand. Nakarinig ng mga boses ng isang lalaki at babae na tila nag-aaway mula sa isang puting van at nakilala ang van na dating minamaneho ni Alberto Canyo. Nakita ni Mario Mendoza, isang tricycle driver, si Jacqueline na tumakbo patungo sa Mantalongon na gutay-gutay ang blouse at gulong-gulo ang buhok, na sinundan ng isang puting van na humampas sa malakas na rock music. Ikinuwento ni Manuel Camino na nakakita siya ng puting van malapit sa bangin sa Tanauan. Gayunpaman, may iba pang mga testigo na iniharap ang prosekusyon na nagbibigay ng mga detalye na nagpapatunay sa testimonya ni Rusia. Laban sa mga katotohanan at pangyayaring ito, itinaas ng mga nag-apela ang depensa. Ayon sa mga saksi ni Larrañaga na noong July sixteen, nineteen ninety-seven, siya ay nasa Quezon City na kumukuha ng kanyang midterm examinations at nasa R and R Bar and Restaurant hanggang madaling araw ng July seventeen, nineteen ninety-seven. Labinlimang saksing tumistigo na kasama ni Larrañaga o nakita siya sa Quezon City nang mangyari ang krimen. Ang kanyang mga kaklase, mga kaibigan at mga kapitbahay ay nagpatotoo tungkol sa kanyang presensya sa Quezon City at ang kanyang pagkawala sa Cebu sa kaukulang panahon. Kinumpirma naman ng mga airline company na walang pangalan ni Larrañaga sa flight manifest mula Manila papuntang Cebu sa tinukoy na time frame. Samantala, tumistigo si James Anthony Uy na noong July sixteen, nineteen ninety-seven, sila ng kanyang kapatid na si James Andrew ay nasa bahay ng Cebu City na nagdiriwang ng ika fifteen kaarawan ng kanilang ama. Nagkaroon sila ng maliit na party na matapos ang eleven thirty ng gabi. Umalis lamang siya sa kanyang bahay kinabukasan, July seventeen, nineteen ninety-seven, bandang alas siyete ng umaga upang pumasok sa paaralan. Pinatunayan ng kanyang ina na si Marlene Uy ang kanyang testimonya na nagsaad na natagpuan niya ang kanyang mga anak na lalaki natutulog sa kanilang mga silid nang tingnan niya sila alas dos ng umaga. Pareho silang pumasok sa paaralan kinabukasan bandang alas siyete ng umaga. Nagpatotoo si Clotilde Soterol na noong July sixteen, nineteen ninety-seven, bandang alas siyete ng gabi, dinala ni Alberto ang puting Toyota van na may plate number G G C four nine one ang kanyang tindahan upang ipaayos ang aircon nito. Kasama ni Alberto ang kanyang asawang sina Gina Canyo, co-appellant na si Ariel, at ang may-ari ng sasakyan na sina Catalina at Simplicio Paghinay.
Dahil wala lang kanyang asawa, umalis si Alberto sa sasakyan na nangakong babalik kinabukasan. Dumating ang kanyang asawa ng eight thirty ng gabi at nagsimulang ayusin ang air conditioning noong nine P M ng gabi ring iyon at natapos ng ten P M kinaumagahan. Pinatunayan nina Alberto Gina Catalina ang patotoo ni Clotilde. Upang magbigay ng suporta sa alibay ni Guzman, ikinuwento ni Michael Dizon na noong July sixteen, nineteen ninety-seven, mga eight ng gabi, siya ay ilang kaibigan niya ay nasa bahay ni Guzman ng Cebu. Naghahapunan sila at umiinom ng Blue Label pagkatapos. Nanatili sila sa bahay ni Guzman hanggang alas onse ng gabi bago tumuloy sa Bay Disco, kung saan nanatili sila hanggang one thirty ng umaga hanggang noong July seventeen, nineteen ninety-seven. Nang maglaon, lumipat sila sa D T M Bar, umalis ng madaling araw ng alas tres. Ibinaba ng kaibigan nila Jonas D. Pico si Guzman sa kanyang bahay. Ang susunod na pag-uusapan natin ay tungkol sa legal maneuverings and contempt of the court. Tungkol sa state witness na si Rusia noong August seven, nineteen ninety-eight, nang kumilos ang prosekusyon na palayasin siya bilang akusado para sa layuning gamitin siya bilang state witness, sinalungat ni Larrañaga at ng magkapatid na si James Anthony at James Andrew ang mosyon. Noong Agosto twelve, nineteen ninety-eight, pinahintulutan ng trial court ang prosekusyon ay iharap si Rusia bilang saksi nito, ngunit ipinagpaliban ang pagresolba sa mosyon nito sa discharge hanggang sa ganap nitong maipakita ang ebidensya. Natapos ng prosekusyon ang pagsasagawa ng direktang pagsusuri ni Rusia sa parehong petsa, at ang mga abogado ng depensa ay nag-cross-examine sa kanya sa mga sumunod na petsa. Nanghinayang sa pagwawakas ng trial court sa cross-examination ni Rusia, ang mga abogado ng depensa ay kumilos para sa pagsugpo kay Judge Ocampo nang tumanggi siyang bumaba sa pwesto nang hindi binanggit ang mga makatarungan at wastong mga dahilan. Ang mga abogado ng depensa ay nag-withdraw na rin ng maramihan bilang abogado para sa mga nag-apela na nagdeklarang hindi na sila dadalo sa paglilitis. Hinatulan sila ni Judge Ocampo na guilty ng direct contempt of court na nag-utos sa kanilang pagkakakulong. Sa utos na may petsang Agosto twenty-five, nineteen ninety-eight, tinanggihan ng trial court ang mosyon para inhibisyon ng mga abogado ng depensa at inutusan silang ipagpatuloy ang pagkatawan sa kani-kanilang mga kliyente para sa mandatoryong tuloy-tuloy na paglilitis. Tinanggihan din ng trial court ang kanilang mosyon na mag-withdraw bilang abogado ng mga appellant dahil sa kabiguan nilang makakuha ng paunang nakasulat na pahintulot mula sa kanilang mga kliyente. Noong Agosto twenty-six, nineteen ninety-eight, naghain ng mga nag-apela ang kanilang nakasulat na pahintulutan sa pag-withdraw ng kanilang abogado. At narito ang huling parte ng kwento na pinamagatang mga legal na pamamaraan at ang hatol.
Pagkatapos nito, sila Larrañaga, Guzman at mga kapatid na si James Anthony at James Andrew ay lumipat para sa pagpapaliban ng pagdinig ng ilang linggo upang bigyan sila ng pagkakataon na kumuha ng bagong abogado. Gayunpaman, noong Agosto thirty-one, nineteen ninety-eight, tinanggihan ng trial court ang kanyang mga mosyon na binanggit ang pagkaapurahin ng kaso. Kasunod nito, noong September two, nineteen ninety-eight, ang Public Attorney's Office ay inatasan na kumilos bilang counsel de officio para sa lahat ng mga nag-apela. Pinagpatuloy ang paglilitis noong September three, nineteen ninety-eight, kasama ang mga abogado ng P A O na tumulong sa mga nag-apela. Tinutulan ni Larrañaga ang pagpapatuloy ng direktang pagsusuri sa mga testigo ng prosekusyon dahil hindi siya kinakatawan ng kanyang abogado de parte. Gayunpaman, pinawalang bisa ng trial court ang kanyang pagtutol at ang mga testigo ng prosecution ay patuloy na nagpatotoo mula September three, nineteen ninety-eight hanggang September twenty-four, nineteen ninety-eight. Ang cross-examination ay pinagpaliban hanggang ang mga nag-apela ay nakakuha ng payo ng kanilang pinili. Noong October one, nineteen ninety-eight, sinimulan ng mga abogado ng depensa ang pag-cross-examining ni Rusia, isang proseso na nagpatuloy noong October five, six, twelve at thirteen, nineteen ninety-eight. Sa kalaunan, kumilos na ang trial court sa mosyon ng prosekusyon na palayasin si Rusia bilang isang akusado para maging state witness. Matapos matanggap ang memorandum mula sa magkasalungat na partido, ang trial court ay naglabas ng Omnibus Order noong November twelve, nineteen ninety-eight na nagbigay ng mosyon ng prosekusyon, kaya ayon kay Rusia ang status niya ay isa na state witness. Sa wakas, noong May five, nineteen ninety-nine, naglabas ng desisyon ang korte ng paglilitis na napatunayan lahat ng akusado bilang sina Larrañaga, Guzman, James Andrew Uy, James Anthony Uy, Rowen Adlawan, Alberto Caño, at Ariel Balansag guilty makatwirang pagdududa sa dalawang krimen ng kidnapping at serious illegal detention. Hinatulan sila sa pagkakaloob ng tigdadalawang reklusyon perpetua na sabay na pagsisilbihan. Bukod pa rito, inutusan silang bayaran ang mga tagapagmana ng mga biktima sa halagang two hundred thousand sa aktwal na danyos at five million sa moral and exemplary damages. At present, there are lots of speculations, news that Chiong sisters Marijoy and Jacqueline allegedly alive, living in Canada. But accordingly to the reports of very prominent news, Jacqueline, the second of five siblings, and the younger sisters Marijoy, were twenty-two and twenty years old at that time of their abduction. The ordeal my daughter suffered is still fresh in our memories, but we have to move on, she said.
Thelma's eldest son now works for a hotel in the United States, while her two other sons worked in the Philippines. The girls, however, are not Marijoy and Jacqueline, but Debbie and one of Thelma's son's wife. But as much as someone is aware of, Thelma had five children, three sons and two daughters, Jacqueline and Marijoy. What can you say about this?